Magandang araw mga kauno. Ako si Jake at ito ang numero unong alaga, ang inyong kaagapay sa matagumpay na pag-aalaga ng baboy. Ngayon, tatalakayin natin ang kahalagahan ng breeding at genetics sa ating pagbababuyan. Alamin natin kung paano pumili ng pinakamahusay na lahi ng baboy para sa mas mataas na kita, kung paano mapabuti ang genetic quality at paano epektibong pamahalaan ang breeding cycle. At syempre, tampok natin ang Uno Supreme Breeder para sa mas mataas, malusog at produktibong baboy. Alam nyo bang hindi lahat ng baboy ay pare-pareho? Ang tamang pagpili ng lahi ay isang mahalagang hakbang upang mapalaki ang kita ng isang babuyan. Ito nga ang itinuturing na pinakaunang hakbang tungo sa masaganang pagbababuyan. Narito ang ilan sa mga dapat natin tandaan. Piliin ang lahi ng baboy na may mataas na feed efficiency at mabilis lumaki. Siguraduhin may magandang reproductive performance ang mga inahin sa pamamagitan ng pagtatanong tungkol sa mga dating nakakuha ng mga biik mula rito. Pumili ng lahi na may mataas na resistensya laban sa sakit upang mabawasan ang mortality rate.
Dito sa aming farm, mas pinapaboran namin ang mga breed na may mataas na productivity at magandang kalidad ng karne. Ito ang pinakauna naming konsiderasyon sa pagpili ng akmang lahi para sa aming pagbababuyan. Sa tulong ng Uno Plus Supreme Breeder, napapanatili naming malusog at malakas ang aming mga breeder pigs.
Bukod sa pagpili ng tamang lahi ng baboy, mahalaga rin ang tamang breeding cycle at genetic improvement upang mapanatili ang mataas na kalidad ng produksyon. Gumamit ng artificial insemination upang makakuha ng high-quality genetics mula sa pinakamauhusay na boars. I-record at i-monitor ang reproductive performance ng bawat inahin. Siguraduhin sapat ang nutrisyon ng mga breeding pigs upang mapanatili ang kanilang fertility.
Gamitin ang Uno Plus Supreme Breeder upang mapabuti ang immune system at reproductive health ng mga alaga.
Ang tamang breeding management ay isang mahalagang bahagi ng tagumpay sa pagbababuyan. Ang Uno Plus Supreme Breeder ay nakakatulong upang mapanatili ang malakas na immune system ng ating mga inahin. Kaya mas mataas ang conception rate at mas malulusog ang mga biik.
Maraming salamat sa ating kabalikat Bigotilla Farm sa pagbabahagi ng kanilang kaalaman tungkol sa breeding at genetic improvement sa pagbababuyan. Tandaan, ang tamang pagpili ng lahi, epektibong breeding management at wastong nutrisyon ay susi sa mas mataas na kita. At huwag kalimutan ang Uno Plus Supreme Breeder ang katuwang ninyo sa pagpapalakas ng resistensya at reproductive health ng inyong mga alaga. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming social media pages o kontakin ang pinakamalapit na distributor. Ako si Jake at ito ang inyong numero unong alaga. Hanggang sa muli, mga kauno!